Kuya, mga kapatid ng panahon. Hindi namin sila mapapakita ng kuya.
Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Sa magandang buhay po sa ating lahat. So ito nga guys, ayan, nandito nga po ako sa trabaho. So galing po ako ng night duty. So today is July twenty-four. So talagang hindi ko makakalimutan ang araw na ito guys. Grabe, napakalakas ng ulan. So ito nga, ayan, bahang-baha. So akala ko hindi po dadating yung aking mga uh, kapalit na duty ngayong morning. So dumating sila, lumusong sila sa baha guys. So ayan, eh mamaya naman pong gabi ako ay off duty. So kita nyo naman, tignan nyo, lubog na yung trike guys. So mamaya po, eh off naman po ako. Kaya po ayan, eh uuwi po ako. Kasi po ako yung nag-aalala dun sa aking mga kasama sa bahay. So alam nyo na, taga Valenzuela po ako. So iniisip ko baka mamaya ay yun, eh syempre alam nyo na mataas ang tubig dito, siguradong mas mataas ang tubig sa amin. So ito, tignan nyo, oh, apaw na apaw ang tubig guys. So alam nyo guys, ayan, ay napakarami ko ng experience na ganitong baha. So parang ito yata yung isa sa grabe, grabe to talaga guys. So ayan, oh, tignan nyo. So ayan, magre-ready na tayong pauwi guys, kahit na ganitong umuulan. So um, gusto ko kasing makauwi. Titignan natin kung tayo ay makakatawid at uh, tayo ay makakauwi guys. So halos lahat guys ay late pumasok. So Understandable naman yung guys kasi nga sa lagay talaga ng panahon ngayon. So today is July twenty-four. So grabe talaga tong araw na to guys. So ayan, o kita nyo, talagang bumubuhos ang ulan at biglang lalim talaga ng tubig. Mga three A M kasi guys, napansin ko na na medyo iba na yung ulan. So sabi ko, iba na to. So yun nga guys, o tignan nyo, o ang lalim ng tubig. Dito yan guys sa may harapan ng pharmacy. So yun, o ang lalim. So kaya ayan, o. Kaya ayan, medyo kinakabahan ako. Gusto ko makita yung sitwasyon dun sa bahay namin. So tingnan natin kung ako yung makakauwi guys. So ayan, oh. Kita mo itong mga nakapark na sasakyan dito guys. So hindi ko alam kung alam na ba ito. Pero ang feeling ko alam naman nila yan guys. So babalikan na lang siguro nila yan. So ayan, waiting tayo. Waiting muna ako guys. Kasi may makakasabay ako yung aming si Sir Oliver. So sabi niya sabay daw kami. Taga ano naman siya guys. Taga uh, malapit sa uh, Sangandaan. So yun. Ako naman ay Valenzuela. So ayan, ako ay magre-ready ng pauwi guys. So ayan, pabalik na ako sa ward namin guys. So ayan.
Sobrang sipag nitong mga kasama kong to. Dumating. Ayan, tuloy hindi ako nakapag sixteen hours. Oh, ayan, kumakain na siya. <laughs> Hi, guys! <laughs>
Na exempted naman siguro yung araw na 'to.
Na nga guys, ayan, nakasakay na kami sa ano to guys, sa parang uh, maliit na ano, Egypt. Eh, hindi naman Egypt pala, yung parang mga e-bike, ganun guys. So ayan, nakasakay kami guys. So one hundred pesos each kami, tatawid lang kami sa may U N, uh, U N station guys. So uh, ito guys, hindi pa niya kami naitawid talaga doon sa may U N station kasi napakalalim na. Malapit lang doon sa may U N station. So yan ang ating experience guys. So ayan. So yan, gagawan ko pa ng isang vlog kung ako ay makakauwi talaga guys.